Kanin. Biro lang may kanin. Ay di, sara-sara sa oras ang ano.
Ay, naku, tito. Sa grotto, maganda magpipicture.
Sara-sara sa oras ang kain.
Si tatay, sumili.
Saan?
Kita ko naman. Na, ako man din ay gumanto kay Sir Fernando.
Sabi nga, ay, kamay anak mo kiri.
Taga-pasok ko, taga-sabi.
Ano man daw ito sa akin. Gagalitan ako, hindi na lang naimik.
Kaya ba sumunod ka?
Ha?
Kaya ba sumunod ka?
Oo.
Kaya ba sumunod ka?
Puntahan ka, pakita ko sa video.
<laughs> Tito! Sa grotto ka tito magpipicture, maganda, ganda dun.
May buhok pa, oh. May buhok pa, oh.
Ba't umalis ka?
Balik tsura ko tito ah. ah.
Aba. Ang ganda-ganda mo nga ngayon eh.
Mataba ako tito gawa ng lens. Si tito pala yung nagbebenta nun.
Hmm.
Magkano, magkano benta niya ganito?
Nagbebenta kami. ninety ang benta namin yun. Ay mo, mura ang bigay sa'yo, eighty lang.
Bawal sa inyo. Sa ano to eh? Sa South Drug? Bibi, ako pala ay ano din.
Sa, ah, sa ano namin kinukuha yan.
Nakakagana siyang kumain. Humingi ako kay Jury yata ng mga dalawa.
Mm. Gaganahan ka talagang kumain pagka...
Ako pala bibili.
O, tinan mo oh. Bro mo isang, isang platitong pansit oh.
O, arin pa, oh. Yan.
Talagang ano yan, takaw ano yan. Takaw kain yan pagka umano ka niyan.
Mm-mm.
Kaya nga sabi nung amay, aba, pag ikaw ay nag-board, may trabaho ka, kain mo. Sabi, libre to, libre daw patira, kuya.
Mm.
Libre kain, libre tubig. Aba, ay hindi naman nagbabayad.
Free board and lodging.
Yeah. Libre, libre lahat. Utang ka.
Dito naman ah. Tito? Mamaya na. Sa grotto maganda.
Bigyan mo si Madel. Si inay naman ay ano sa gumakabay ano.
Mm.
Yang